Hello, magandang umaga muli mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao sa mga kapwa ko din po OFWs around the world. Hello, good morning. <laughs> Dito tayo ngayon mga lalabs, mga bayots, no? So, ang dami after ng rally ng tawag dito INC. Aba, nagsalita kaagad si Trillanes. Ah, alam naman, walang bilang yun eh. <laughs> Si Trililing, natuloy daw ang impeachment ni Sara. Nananawagan pa siya, di ba? Sasama na daw sa <laughs> sabi pa dito, Magdalo Party List will join the FF pro-impeachment event. Mayroon din silang rally, January 16 daw sa EDSA Shrine, January 18 at EDSA People Power Monument, January 31 sa multi-sectoral rally. <laughs> Ay, naku, Trililing, kahit kailan talaga. <laughs> So, itong si ano, sino ba ito? Si, alam naman natin, itong si <laughs> De Lima na kulang sa <laughs> brutsa. <laughs> Kurang storjak ng animal. Ito, nagsalita din siya, di ba? So, yun. So, yung ginawang rally daw ng INC ay tawag dito, <clears throat> walang epekto daw yun. Wala daw epekto kay De Lima. Eh, hindi naman sinabi ng INC De Lima na kung mag-rally sila, maapektuhan ka. Apektado ka sa hindi, sa rally nila, wala silang pakialam sa iyo. Sino ka ba? Isa ka lang namang igat na dating DOJ secretary. Wala kang bilang, De Lima. Isa kang igat, malandi ka na babae na pumatol ka sa may asawa. <clears throat> Yun lang naman yun eh. <laughs> Mambabatas ka pa niyan ha, sa lagay mong yan, abogada ka pa, Chief Justice ka. Weh, sasabihin mo, walang bilang, hindi ka naaapektuhan. Eh, problema mo na yun. <laughs> No matter how massive or big in numbers that rally would turn out to be, it's still reflection of the minority position for the rest of the Filipinos. So I don't think it would have much impact. Hindi naman sinabi ng <laughs> INC na majority sila. <laughs> Wala silang sinabing ganyan. Apektado kayo, hindi ninyo lang masabi. Di ba? Mm. So, ito namang baboy na nagmamantika sa taba na membro ng Tingog Party List. Huwag niya ninyong iboto yan dahil yung Tingog Party List na yan na si Yida, kasabwat yan ni Martin Romualdez sa pagkamkam. Sila, eh, tatlo yan sila eh, Zaldy Co.
Na isinakripisyo. <laughs> Na tinanggal yung demonyong kawatan sa Kongreso, ay nagpasok ng demonya na marami na namang mabibiling artista ba, na hindi artista, marami na namang mabilihan ng mga Patek Philippe, Rolex, ano dyan na relo, at mga sapatos, at mga bags na Hermes, Stella Kimburat na yan, no? So itong <laughs> nagmamantika sa taba na si <laughs> Acidre. Oh. There is no peace without justice. O kayo yan. Wala talaga kayong <laughs> kalinawan dahil bakit? <laughs> Lalo na ngayon, dyan sa yung korte ngayon ay nag-utos na ng TRO sa Comelec. O baka may imprinta din doon, may balik ang boto ni Nini Bacali. Wala na kayo. <laughs> It's a rally for peace. Obviously, there are political undertones that I would want to see even more. In addition to peace, I hope it does not drown also the call for accountability. Ah, accountability. Kapal ng mukha mong baboy ka. Jude Acidre, magsalita ng accountability. Ni kayo nga. Sinabihan kayo ni Tatay Digong na open the book of your account. Nilabas ninyo ba yun? Wala. Dahil takot kayo malaman ng sambayanang Pilipino kung ilang daang milyon, billions ang inyong ninanakaw mula sa aming mga mahihirap na taxpayers. Accountability, pinagsasabi mo, putang ina ka, wala ka niyan. Kapal ng mukha mo, baboy ka. Tumaba ka sa pira ng taong bayan na nilalamon mo. Magkaroon ka sana ng cancer, Jude Acidre. Puputok sana yung mga laman loob mo at katawan mo. Karma sana ang abutin mo mula sa aming mahihirap. Kayong lahat dyan sa Kongreso, sa Senado, lalo na dyan sa Malacanang, yung animal dyan na mag-asawa, paparty ng paparty, palamon ng palamon ng mga masasarap, samantalang yung taong bayan naghihirap. Mamatay sana kayo na butas-butas ang mga bituka ninyo. Mga animal kayo. So ngayon, dito na tayo sa pinaka-exciting part. Yung isang pangit na convicted felon child abuser na ang lakas ng loob. <laughs> Dahil suportado siya, nagsasalsalan sila ni Martin Romualdez. O, sinasalsal niya si Martin Romualdez, hinihimod ang puwit tumbong bayag.
para magpalakas ang mga makakaliwang grupong komunistang terorista. At si Martin Romualdez din, ginagamit, dinidilaan din ng mga kipay ng mga to para lang din siraan. Ito yung ginagamit ni Romualdez para sirain si VP Sara. Ito yung sisira kay VP Sara. Itong pangit na ACT Teachers Party List ko, no, na wala din namang batas na ginawa para sa mga guro. Kaya huwag na ninyo to iboto, mga teachers. Maawa kayo sa buhay ninyo. Ginagago lang kayo ng party list ninyo. Siya lang yung yumaman kayo. <laughs> Naghihirap, kinukunan pa kayo ng 20 hanggang 50 kada buwan. O siya lumalamon ng masasarap, millions ang kanyang nakukulimbat mula sa mga gurong 800,000 sa buong Pilipinas. Si France Castro, umikot ngayon, nanginginig ang mani ng kipay ni France Castro ngayon dahil sa nung Lunes, <clears throat> nung Linggo, nagbigay si VP Sara ng hint or pag-asa sa mga OFW sa Japan. Nang tinanong siya kung tatakbo ba siya pagka-presidente sa 2028. At yun, nilinaw na na, yun nga, pinag-iisipan or isa yun sa kanilang target. So ngayon, si France Castro, takot siya balikan ni VP Sara kapag maging presidente ito. <laughs> So ngayon, ang sabi ni France Castro, <laughs> eh, aasa daw siya na sana, nag-wish siya na hindi daw manalo si VP Sara. <laughs> Ay, <laughs> lagot ka talaga. <laughs> Alam naman natin si VP Sara, ayaw na niya. <laughs> Sinabi nga ni Tatay Digong eh, kung mabangis siya, mas mabangis si VP Sara. <laughs> Kahit nga si Toto Causing, <laughs> sinabi niya eh. Talagang matindi si Sara. <laughs> Kaya ayaw niya. Eh, sabi pa dito, oh, ganon, umaasa si Castro na matalo si VP Sara kung tatakbo sa 2028 election. <laughs> Ganon naman ang mga Duterte, sasabihin nilang tatakbo, tapos hindi. Eh, kasi di ba nung sinabi ni VP Sara na yung tatlo daw niyang, dalawa niyang kapatid at tatay niya tatakbong senador. Yung ending, wala ni isa. <laughs> Panbulabog lang ba? Tapos hindi. Pero mukhang nagpalakas ng loob sa kanya itong mga kilos ng Iglesia ni Cristo. France Castro, FYI lang ha. Noong 2021 pa nga lang eh, mataas sa survey rating si VP Sara. Kung tumakbo siyang presidente, siya yung pangulo ngayon at baka wala ka na ngayon dyan. <laughs> Pasalamat ka. Naging vice presidente si VP Sara ngayon. Dahil kapag siyang naging presidente at nagiging convicted ka, ha, tapos ang buhay mo. Nagtingkagol ka ngayon sana sa prisuhan. So, nagpapalakas daw kay VP Sara ay itong Iglesia ni Cristo. FYI, one day before ang rally ng Iglesia ni Cristo, nagsabi na si VP Sara na talagang nagbigay siya ng pag-asa sa mga OFWs na tatakbo siyang presidente. So, gusto niyang palabasin na dahil sa rally ng Iglesia, nagkaroon ng lakas ng loob si VP Sara, nagkaroon siya ng malaking suporta, which is meron, suportado naman talaga si VP Sara ng Iglesia ni Cristo at sila ni Bongbong Marcos, no? Pero well, sana hindi siya manalo. <laughs> Talaga naman. Magdasal ka talaga kapag nanalo si tawag dito, VP Sara, <laughs> lumayas ka na sa Pilipinas <laughs> dahil hahabulin ka niyan. At hindi ka rin naman mananalo pagka senador. <laughs> Hanggang kailan ka na lang, wala ka na dyan sa Kongreso. <laughs> Huli mo na din to. Good luck sa'yo. Mamundok ka na, France Castro. Para mas madali kang mahabol doon at madali kang magkabutas-butas yung katawan mo ng bala. Kapag si VP Sara na ang maging presidente, nasa kabundukan ka, habulin ka ng mga sundalo, either paputukan ka doon ng pampasabog o kung ano pa man, matsugi ka na. Or may pera ka naman marami na nakulimbat mo kay <laughs> Tambaloslos, lumayas ka na sa Pilipinas. <laughs> Yun lang yun. <laughs> Takot si France Castro na manalo si VP Sara pagka-presidente dahil alam niya, silang lahat. Sabi nga ni VP Sara, di ba, no mercy for criminals. Kaya humanda kayo. Kayong mga adik ngayon, kayong mga rapist ngayon. Kapag si VP Sara ang nagiging presidente, magpatiwakal na kayo <laughs> bago siya makaupo. <laughs> Dahil kapag nakaupo siya, oras nyo na.